Finally guys, makakauwi na rin. Pero hindi pa rin tapos mga ka-idol ang problem. Problem not solved. Akala ko nga tapos na mga ka-idol ang hamon ng buhay, hindi pa rin pala. Pinalabas kami guys, pero magagamot pa rin siya sa bahay. After seven days po, babalik kami sa twenty-three for follow-up check-up mga ka-idol. Tapos titingnan siya kung nadala ba sa gamot yung bato o hindi, kung nalusaw ba siya ng gamot o hindi. Dahil kung hindi, no choice mga ka-idol kundi uoperahan pa rin talaga. Kaya sana uh, hindi po matutuloy yung opera na yan. Sana madala po sa gamot. Kasi napaka-hassle mga ka-idol, malaking problema po kapag ka maoperahan nga. Kasi alam natin na kapag naoperahan, syempre hindi ka makakilos basta-basta. Bukod doon, yung bulsa mo butas talaga mga ka-idol. Pero yun guys, three days lang kami doon pero yung bill namin umabot kaagad ng ten thousand mahigit. Buti po meron po siyang PhilHealth, nilakad po namin yun. Kaya kahit papano nakabawas pa rin sa gastos mga ka-idol. Pero wala pa rin ligtas sa mga gamot guys. Malaki pa rin talaga yung gastos. Saglit lang kami doon, three days lang pero nakailang libo na agad kami. Wash out mga ka-idol ang pera. Hirap talaga mga ka-idol. Basta doktor na ang pag-uusapan. Pero laban lang mga ka-idol. Sana hindi na matuloy yung opera. At nagpapasalamat po ako guys sa lahat po ng mga sumuporta. Lalong-lalo na po sa mga nagbigay uh, tulong financial. Thank you so much po sa mga nagbigay paabot po ng tulong at sa mga lahat po ng sumuporta sa inyong lahat po mga ka-idol. Sobra-sobra nagpapasalamat po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. Thank you.